Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. Ito ang ating binablog ngayon, ang aking tanim na mga malunggay. Ayan o, oh, mga tinuro ko lang yan guys. Yan. Lahat ng ito ay tinuro ko lang ng mga sanga. And then, nagkaroon na siya ng mga dahon. Tsaka ito pa guys, oh. Tinuro ko lang din to sa labas ng pinto namin. Ayan guys. Yan, ang aking mga tinurok na sanga. Buhay na buhay na. Lahat ng ito, meron din kaming, ayan, mga tinurok ko. Yan, tinurok ko yan lahat. Mga tinurok ko lang yun guys. Ayan oh. Tinurok ko lang to lahat na sanga. Ayan pa, tinurok ko rin yan na sanga. Ayan guys, oh, nagkaroon na siya ng dahon. At ang aking mga tanim na insulin, buhay na buhay. Maraming kumukuha dito guys na dahon. Pwede mo tong ilaga para sa diabetic. Yung mga dahon guys. Ayan. Yan, meron akong lagundi. Ayan yung mga tinuro ko pang malunggay. Yan guys, oh, mga tinuro ko yan silang puno. Di pa sila nagkadahon. Yan, insulin. Para sa diabetic. Maraming kumukuha nito guys kasi lalo na yung mga tauhan sa munisipyo, kinukuha nila yung mga dahon guys kasi nga nilalaga nila. Mga diabetic yata eh. Ayan oh. Naubos halos lahat yung mga dahon. Kinukuha nila guys. Nakikita ko yung sasakyan ng City Hall. Kinukuha nila yung dahon ng insulin. Siguro nilalaga nila. Kasi nga May mga diabetic yata. Yan, gamot kasi yan guys. Ayan, uubos na yung mga dahon. Ayan, naubos na yung mga dahon guys. Oh. Yan, bagong sanga na naman ng malunggay. Naubos na yung mga dahon. Mga insulin ko. Sabagay, madaling tumubo lang to guys eh. Yan. Buti naman, nung tinanim ko sa labas to ng mga insulin na to guys, napakinabangan kahit sino na lang yung mga nagja-jogging dyan. Ayun, pumipitas din ng mga ano, dahon nito guys. Nilalaga daw nila. Tinatanong ko sila. Kasi diabetic. Ayan. Yan, ang dami kong malunggay. Ayan pa, may mga alugbati. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog. Yan guys. Ito siya guys. Nilalagay ito sa sinigang na isda. Ito guys, kasi sobrang bango nito. Para siyang ano, sabi ng mga kapangpangan, nilalagay daw ito para matang mawala daw yung lansa ng isda. Yung mga dulo lang guys, ay yung mga kagaya niyan. Yung mga bibi, ano pa, yung dulo. Kinukuha nila.